N P, pare Larry.
Hmm.
Oo.
Yun daw three hundred million in cash na confiscated.
Ang laki naman, ang laki naman saan
Hindi, dalawang pogo yan eh.
Oo.
Ah, okey, okey.
Kasi may dalawang pogo po na raid. Yung Sun Valley sa Clark at saka yung Xinchuang dyan sa Las Piñas.
Mhm, mhm. Mhm.
Kailan yun?
Sumikat yan eh. Nung earlier, ano pa, last
Ano yan?
Oo.
year pa ata yan eh.
Ang tagal an ah, so nasaan na
Earlier.
Matagal na yan. It's, it's not...
Ang sinabi kasi hu- holy dap yan eh.
So, where's the money, asan na?
Oo.
Ah.
Uh-huh.
Ah, kinu- ang unang binuksan daw yung kaha.
Oo.
Mhm.
At kinuha yung cash.
No po.
Mm.
Oo.
Yun.
Umig, umugong yan noon pa, nung ni-raid.
Umugong yun.
Okey, okey.
Ngayon, nagsalita ang P N P, sabi po sa isang uh, press conference, si yung kanilang uh, spokes, si General Jean Fajardo,
Oo.
Oo.
General na ngayon yan.
na kaigay-gaya itsura.
Oo, general, oo.
Alam niya naman,
Oo.
Oo, general na siya.
di ba? Kaya bagay na bagay na spokes yan.
Oo nga, eh. A lady general.
Ha? Ah, General Beauty
<laughs> Oo.
Mm, mm.
and Charm. Ah, intact daw po yan.
Mhm, mhm.
Oo.
Nakatago. So, rest assured, hindi huli up yan.
Oo.
Kasi sinasabi noon, unang binuksan yung kaha.
Hmm.
Oh, eh, siyempre effects of crime 'yan, eh, yan.
Bakit nga ba kinukumpiska, pare Larry?
Ano, ay evidence yan, eh, of, ah, the, ah, illegal operation
Ayun.
Okey.
and that, ah, there is gain from what they are doing, oo, at saka ba mawala.
Tsaka baka mawala. <laughs> Kung mawala.
Baka mawala, mm.
Eh, para sure na hindi mawala yan, i i-deposito nila sa akin.
Itakbo nung ano. Oo. Oh, hindi, pwede.
Okey sa <chuckles> hindi hindi pwede?
Ah, hindi, hindi. Oo nga, ano.
O sa'tin, oo.
Safekeeping. Oo, oh, safekeeping.
Hindi, at least kay Larry, hindi magkakaroon ng glitch.
<laughs>
Ay.
Oo.
Ang ko- pag biniposito mo sa bangko,
System error.
Ay system <laughs>
system error eh.
Yan. Parang GCash,
Oo.
Ma-Gcash yan, oh, ma-Gcash yan.
nawawala.
Alam mo yung mara marami akong mga kaibigan na nagreklamo nga na yung nga GCash nawawala, oo.
Hindi kayo ma... Sa GCash. Hindi pa nga ma-resolve. Basta sinasabi lang ng GCash, system error.
Oo.
Ayan, malay ba namin kung sinasadya nyo yung system error na yan, ha?
Oo, yun nga, eh, oo.
Oo.
Paano kung ikaw, hindi mo naman na-monitor magkano ang laman ng ano mo?
Oh, eh, hindi naman ah,
Oo.
Hindi naman po lahat ng tao eh nakatitig doon sa kanilang uh, GCash.
sino ba nagmo-monitor niyan?
Maya't maya chine-check mo yung balance mo, hindi
Eh, hindi ganon.
Oo.
gano'n, puta.
At saka you use it as a wallet, eh,
So, ang...
Oo, oo.
'di ba? Yung, ah, hindi ka naman
Mm,
Hindi everyday.
bumibili ng bahay at lupa diyan or ano, bibili mo 'yan mga small items, eh, oh.
Tsaka hindi mo naman ginagamit every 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 hour and <laughs> hour, hindi ka naman
Oo.
hindi
gumagamit ng gano'n.
Oo, oo.
ganon.
Oo.
Hindi ganon. Oo.
It's just a wallet, eh.
Oo.
Ah, digital wallet, oo, e-wallet.
E-wallet.
Eh, isipin mo kung nilagyan mo yung wallet mo ng katakot-takot tapos biglang wala.
Hindi, kaya nga si Pokwang naiiyak dahil eighty-five thousand na nilagay niya ro'n.
Ah.
Ang laki noon.
Mm.
Oo.
For a wallet sa
Hmm.
For a wallet, oo.
GCash. Oo.
For a wallet.
'Di at saka milyon yung gumagamit.
Hindi nga eh. Kung hindi, sa level niya, sa level niya, malamang maraming gastusin yan.
Oo, yung transak trans transaction dumadaan lang dun, oo.
Oo, marami siyang gastusin. So lahat dyan niya na lang sa GCash uh, inaayos.
Mm.
At saka isipin mo, milyon ang miyembro niyan,
Halimbawa ako, ikaw.
Hmm.
oh. Eh, paano kahit nga piso-piso lang aram nakawin mo diyan araw-araw, eh.
No.
Laki pera.
Laki pera.
Oo.
Eh, system error yun eh.
Hmm.
Nagkamali, boss.
Ah.
Eh, natu- nakatulog yung ano eh, yung operator.
<laughs> Yung operator.
Yan ang system error na.
<laughs>
Uh, napuyat, inaway ng
Napudot.
Napuyat.
asawa eh.
Inaway na sa... Yun. Hindi nakapagkape.
So, kasalanan ng asawa.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs>
Yan, yan ang system error doon.
Yan ang system error.
System error 'yan, maliwanag.
Yan ang system error. Ginawa.
Lahat na lang kasi mangyari, system error eh.
Nagkaroon ng glitch.
Oo nga eh.
Nagkaroon ng glitch. Yan, mga ganun.
Para bang yung mga airlines, pag may bumagsak, human error.
Hmm.
Laging uh, human error.
Oo.
Kahit na lang nagpabaya sila sa maintenance, human error.
Ito, eto ha, ah, itong P A L, Philippine Airlines, ilang beses na ako nagbiyahe sa abroad na bibili kami ng ticket, in, ng, yung return ticket ng advance.
Hmm. Oh. Oh.
Mm. Uh, Siyempre, magre-reserve kami ng uh, upuan na maganda.
Yes, yes.
O, babayaran namin ng extra yon. It's always the case. Pagka nandun na, magpapalit. Yung binayad namin, nawala.
Mhm.
Papalitan ka na sa upuan.
Oo, papalitan ka na o, ibang upuan na hindi yun yung pinili mo.
Upuan.
Aba, mali yan.
Eh, nagbabayad ka ng extra for the uh, better seats eh.
Mab eh, eh,
Hindi, tsaka kung nauna ka.
Palagi yan ang Philippine Airlines.
Kung, at notorious nga, notorious.
eh, mabu, mabu, ma, mabuti kung sinabi nila, Secretary, pasensya na kayo.
Oo.
Kasi business class kayo. Doon na lang kayo sa first class kasi nag-system error eh.
Ah, uh, nag-system error.
Oh.
Yan, yan.
<laughs>
Eh kung napunta ka doon sa kusina,
<laughs> Oh, patay ka.
Patay ka Sa dulong-dulo.
Ako kasi ang pinipili ko palagi dyan, hindi yung business class, kundi yung, yung doon sa may,
Premier, Premier,
premium economy.
hindi yung, yung, yung sa may exit row, kasi doon
Premier, premium economy.
Yan na nga.
dalawa lang yung
Oh.
Ah, ah,
upuan at saka ang luwag ng uh, ano ron eh,
Oh,
legroom.
ng legroom.
leg room.
Oh, may stretch mo talaga yung leg.
Mura pa.
Oh, tsaka mas mura compared doon sa business class. <laughs> At saka, pabir. Nakakahiya yun pag nasa business class ako, pag makikita ko doon. <laughs>
Well, ay yung controversy po doon sa pera, naukil-kil ulit yan, naungkat ulit dahil doon sa raid dyan sa Century Peak.
Lit.
Oo.
Oh.
Oo, ano ba nangyari sa Century Peak?
Dahil may mga kalokohan na nangyari.
Then, and, and nag, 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 yung, yung rate sa Century Peak,
No, maraming lumabas dun, eh.
Tinakpan yung C C T V.
si, naging, naging controversial yon.
Ah.
Yung raid sa Century Peak naging controversial.
Tinakpan.
Ganon din yung raid doon sa one, cent, one uh, sa Bataan.
Sa Bataan.
Kabataan.
Naging controversial, dalawang raid na yan.
Sa processing zone. Ah, naging controversial.
Oo.
Bakit naging controversial?
Yung sa Century Peak kasi, ang sinabi, unang-una hindi nakipag-coordinate.
Oo.
What, kasi dapat grupo yan eh. It's a task force headed by PAGCOR.
Oo. Oo.
P N P yan. P N P ng raid
P N P lang.
Ah, oo.
yan.
P N P lang.
Walang P A O C, walang PAGCOR, walang
Walang P A O C, no, walang B, walang B I,
Ah, hindi
B I, wala.
wala.
dapat kasi meron ng, uh, ano yan eh, meron na silang S O P
Ah, P N P lang.
Eh,
niyan eh.
Oo.
Meron.
meron nga, meron nga S O P.
Meron nga, S O P, may S O P nga.
Meron nga S O
<laughs>
Pero ibang ibig
P.
Iba yung S O P nila.
sabihin ng S O P.
Ano?
<laughs>
Standard operating.
S O P.
Eh, sta-
S O P.
Ikaw naman.
Standard. <laughs> Ikaw naman ba?
Yung, yung S O P, komisyon, pareho lang yun.
Oo. Oo.
Ay.
S O P, komisyon, pareho.
<laughs>
Code lang, code.
Ngayon, ito nangyari sa Century Peak.
Code, code.
Sabi nila, kasi tinanong sila, eh ba't kayo nakahubad? <laughs> Nandiyan kayo. Eh kasi ano, ah, pinatay yung, air, ah, yung aircon at saka pinatay yung
Pinatay ang...
Elevator.
elevator.
So, so umakyat sila twenty-three floors.
Kaya umakyat sila, twenty-three floor.
Eh, nung pawis na pawis na sila, naghubad.
Oo.
Eh, kaya, kaya tinakpan yung, tinakpan yung C C T V.
Eh, makikita sa C C T V, kaya daw tinakpan yung C C T V.
Ah, ma- ma- magaling nga nga.
Ngayon. Nang, nanganak.
Ah, ang dahilan, ha?
Plausible.
<laughs>
Plausible. <laughs>
Nanganak na yun, may nawala daw sa safe.
Ba, pero kung ako, I'm doing my job, na
Oo. Oo.
Oo.
napinawisan ako ang gano'n, I'll be proud to show it.
Oo.
Oo.
Bakit mo tatakpan yung C C T V?
Ginagawa ko lang talaga ito eh. Trabaho ko ito eh.
Oo, bakit, bakit mo tatakpan yung C C T V?
Oo, oo.
Unless na naghubutubad kayo doon. Eh, hindi na yun.
Iba yun. Iba, iba yun.
Iba na yun.
Hindi, eh, yung, yung, yung mga nagubad dahil na nainitan, napawisan, parang hindi acceptable sa akin yun.
Nagre-rec...
Ah.
Ah. Yun naman sa Bataan.
<laughs> Ikaw ba? <laughs> Pag na pinawisan ka sa kalye, dahil pinawisan ka, maghuhubad ka na.
Maghuhubad ka doon, oo.
Yun naman sa Bataan, iba naman yun.
Oo.
Oo.
Nagkasampalan pa yun eh.
Oh?
Kasi po, ang suspicion daw, etong, uh, ang pangalan kasi ng kumpanya dyan ay uh, Vertex.
Vertex
Hindi, at saka unang-una mong gag...
Ay involved daw sa POGO, cyber uh,
Technology, Vertex Technology. Hmm.
Mm.
cryptocurrency
Mm.
Oo.
scam, at saka romance scams.
And romance. Roma-, romance scams.
Mm. Saan yan? Sa Century Peak?
Yan yung sa Century Peak.
Century Peak. Mm.
Uh, yun ang uh, involvement daw.
Suspicion yon.
Oo.
Suspicion. So, ni-raid nila. Wala naman daw cash na kinuha doon sa Vertex operation. Although nagkaroon ng mga usap-usapan na may offer daw na one million per head
Per head. Doon sa apat na
na foreign.
Sa apat na nahuli.
na foreigner, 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 foreigner.
Oo.
Hmm.
Yun daw kanilang warrant kasi.
Pero kung ako ang nagre-raid, I will never do it eh. Yung tatakpan ko yung ano. Kasi pa, eh, eh,
Ha? Eh, nakahubad ako eh. Boss naman.
O paano?
Hindi, yung ano.
Uh, pawis na pawis ako eh.
Pawis na pawis eh. Nakakahiya naman yung mga fans.
Oh, hindi ba nakakaya?
Kala ko ano, kala ko ano yung tatakpan, hindi yung camera, tinakpan.
Pare, baka makita ka ng mga fans na nakahubad.
Oo.
Gusto mo ba yun?
Boss sabihin, eh, ba't ka dyan naghubad? Dapat dito sa
Hindi, kasi pag nagtakip ka ng C C T V, anong legal ano ron, no?
Anong ibig sabihin nun?
Anong
Pag nagtakip,
eh,
legal, uh, issues doon?
anong, uh, oh,
May tinakip.
eh,
Ewan ko.
suspicion?
may, may, suspicious yun.
Eh, yun na nga.
Oo.
Eh, ito nga, paring...
Kasi kung ako nga, kung halimbawa, kung ako ha, personally, kung ako ang magre-raid doon gano'n, Ako mismo ang kukuha ng...
Oh, oh, magre-raid.
Kailangan ng body cam nga
Kaya
Oo nga eh.
ngayon.
body cam kung kailangan mo.
Bakit nasan ba yung body cam na yan, pare?
Kaya ewan ko nga dyan sa body cam net, napakarami ng proposals, napakarami ng ano.
Al- Sinabi ko nga kahapon, uh, La- Larry,
Oh, body cam. Kasi yan ang solusyon dyan eh.
Oo.
Sa mga raid-raid na nagkakaroon ng suspicion na hold up, may pag may body cam yung mga pulis,
Oo.
No, kita.
makikita kita.
Oo, wala, oo.
sinabi ko nga kahapon, yung, pro- yung body cam na yan, kung ilang beses nang mayroong, mayroong, mayroong allocation, may funding, bid, rebid, et cetera, et cetera.
Bid and rebid and kung ano-ano. Oh, oh. Ah.
Yung procurement ang nagiging problema eh.
Ah, ang dami ng uh, attempts yan ng uh, procurement yan.
Oh, sa procurement.
Ano ba solusyon doon? Bakit hindi ba gawa-gawa?
Ah, ang solusyon doon, yung sinabi ni Senadora Villar.
May pera naman pala. Ano?
Alam ko naman kung sinong gusto niyong panalunin eh.
Panalunin nyo na
Panalunin niyo na!
Panalunin ko na.
para
<laughs>
Para ma para magka-body cam na, oh.
magka-body cam na. <laughs> Walang iya. Tayo bibigay, tayong bibigay sa...
Hindi, naging issue din kasi dyan yung uh, kailangan idaan pa sa P I T C dati.
Kung ano, ang daming mga ganun eh.
Yung, ang dami-dami.
Ah, yung ipa-park pa yung funds dun, 'no.
Oh, tapos pinapark pa yung funds doon. Yun naman P I T C, pinapark lang yung funds doon. Hindi naman nila pinapurchase kasi nag-earn ng interest yung uh, pondo. Ang kumukolekta ng interest, eh sila.
Hmm. Eh, kaya,
Oo.
Eh, hindi nabibili yung
kaya nga sila,
Uh, tapos, eh, ginagamit nila sa mga additional allowances nila, ibang
kailangang ano, gamit.
hmm, uh,
expenses. Nung nag-file ako ng case niyan against the P I T C sa Ombudsman, na-discover rin ni, ano, ni former Secretary of Finance uh, Dominguez yung meron pala mga
Hmm.
yung sistema na ganyan.
interest yun. Nag-issue siya ng memo sa P I T C, ibalik niyo yung ano, ibalik niyo yung interest na kinuha niyo.
Interest.
Mm.
Basta yung mga ganyan, mga procurement, maraming ganyan issue. Pag,
Eh bakit tinatago yung pera?
Eh, biro mo, at, at the time na nag-file ako ng case, eh, there are about forty plus billion something na nakapark na sa P I T C.
Ibig mo sabihin yung pera para sa body cam nakatago lang sa bangko ngayon?
Ga- ganin, ganun kasi ang sistema.
meron ganon. Meron.
Ganun ang patakaran.
Hindi lang P N P, D O H, uh, D M D, ah, ang dami ng mga purchases na hindi sila pwedeng mag-direct purchase or mag
Maraming ganon, maraming ganon. Di, di dalawang nangyari nga,
ginawa sa P I T C
P I
Oo.
pinapa-purchase.
T C at saka uh, procurement, procurement service ng D B M.
Kaya dapat buwagin na yung P I T C.
Hindi ba nga ganyan?
Oo, yun pa.
Yung dalawang yan, na, naging notorious, doon pumupu- doon
Nakapark yung cash doon.
Oo.
pumupunta yung mga cash, et cetera.
Tapos ilalagay sa bangko.
Sila.
Oo, yung, yung, uh, yung D B M uh, purchase sa uh, ano na yan, procurement service, isa pa rin uh, notorious.
Procure, procurement service, isang notorious.
Saan ka ba naman nakakita? Ang purpose nga ng D B M sa pag-release nung sa mga agencies, eh
Eh, yung agent,
Para ga...
dahil sila yung may spa- specialization on the technical specification.
alam nila, alam nila kung anong dapat.
Kung ano kailangan nyo,
Alam nila. Oo, kaya nga binibigay na sa pondo. Saan ka ba naman nakikita na
Babalik.
ibabalik.
binigay ko yung pondo sa'yo, ibalik mo sa akin, kami na bibili.
Balik mo sa akin.
<laughs>
<laughs> Yung mga ganon.
Eh, dapat ba eh. Ay, okay.
Hindi kasi pare, pag gano'n, ligtas siya sa kaso.
Oo.
Pag binalik sa'yo, ligtas ako sa kaso.
Oo.
Eh, may deal yung binalik ko sa'yo eh.
Oo.
May deal eh.
Oo.
Formally, halimbawa.
Oo.
Oo.
Mga gano'n. <laughs>
<laughs>
Eh di, eh, baka ako habulin eh. Mabuti kayo na lang habulin. Eh, di ba suspendido nga yung
Oo. Alam mo sa Pharmally, hindi lamang yun yung uh, P P E, yung ano doon.
ano pa?
Pati yung mga alcohol dispenser, kung ano-ano, lahat ng tungkol doon sa COVID.
Oo, lahat yun.
Kumita?
Mhm, mhm.
Oo, ay, billion-billion. <laughs>
Eh, kailangan kita eh.
Oo.
Kailangan kita.
<laughs> Sabagay.
Billion, billion.
Sabagay.
Eh, eighty, eighty billion yung nilipat from D O H. Panahon ni ano to ah, ni original Chalex.
Ah, uh, ni, uh, oo.
Oo.
eighty billion, nag-resign ang budget secretary.
Oo. Si Wendell.
Oo.
Wendell Abisado.
Abisado, oo.
Dahil ayaw niya.
Oo.
Bakit ayaw mo? Eh, meron kang pera.
Mhm, mhm.
Ikaw.
Hindi, kami makakasuhan eh.
<laughs>
Kamukha nga, sumabog yung Pharmally. Oh.
Oo, yun. <laughs>
Oh. Kung ano, baka nasabit siya ron. O, ngayon, may kaso si Duque.
Mm.
Hmm.
Sa ombudsman, criminal case.
Eh, ma- ma- matalino si Wendell. Maaga siya umalis eh. Kasi naki, siguro may naamoy siyang, ito baka...
Nakita. Nako. Hindi.
Hindi, kasi ang istorya nun, pare, binreak to ng Karambola noon.
Hmm.
Oo.
Alala ko. Yung pera na yon, nire-reserve nila para sa vaccines galing sa
May bibili. Hmm.
Oo.
China.
Mhm, mhm, mhm.
Oo.
Eh, mahahalata kapag nasa D O H. Pati nyo ginagastos yan? Ang daming kailangan, mga P P H and everything. Ipinasa sa
D B M, Procurement Service.
procurement service. Parang naka-reserve doon yon for the vaccine.
Mhm.
Kaya nung dumating yung vaccine ni Teddy Boy Locsin, galing sa Pfizer, na twenty million doses,
Mhm. Mhm.
Oo.
eh, napambol natin yun.
Oh.
Na-fumble, oh.
On purpose yun.
Somebody drop the ball.
Kaya kinuha, gi- sinunggaban agad na Singapore yun eh. Di ba sila kumuha noon dapat naka, naka-reserve.
Oo. Alam mo yan ang dapat na usisain ng ano eh, ng Senate eh.
Mhm.
Yan, Phil Farm.
Rather than yung mga E J K, E J K.
Mhm, mhm.
Yung mga ganyan, uh, financial uh, trans-
Yung mga ganyan.
Ito klaro eh, no?
Oo. Oo, klaro yan eh.
Mhm, mhm.
Dapat ganun.
Magkano kaya, magkano kaya kinita?
Senate? Ikaw naman, aasahan mo pang Senate na mag-imbestiga tungkol sa Pharmally at ano?
Busy sila sa Pogo eh.
Busy sa ano yan, Brad? Mm.
Pogo.
Oo, kay Alice ko.
Ito, nagsalita ang presidente.
Oo.
Yun daw, ban sa Pogo, that's enough.
That's it.
Mhm.
That's it. Kasi kulang-kulang daw, may loopholes, ganun sinasabi sa
Mm.
Oo.
Senado. Sabi, no, ayos na yan.
Hindi.
Mhm,
Basta ban.
No, ban.
mhm, mm.
Although may sinasabi po ngayon, kailangan ng guidelines kung paano i-implement yung ban.
Ginagawa na daw.
Pero kailangan ba ng executive order yon?
Hindi na, tapos na, meron na.
Tapos na, may executive order na.
Ayan.
May executive order, implementation na lang.
Eh, eh doon nagkaka-problema sa
Doon nagkakatalo.
Sa implementation.
implementation. Kaya po gulo-gulo ng mga raid. Kasi talagang tendency niya, sa tingin ko, ang galing POGO, eh kumikita yan eh.
Underground yan. Underground. Oo.
Oo.
Under, hahanap.
Nandiyan yung mga equipment nyo, andyan yung know-how, andyan ang mga tao.
Haha, ah, hahanap ng paraan niya.
Hahanap ng paraan niya. Malamang dyan, magtatago yan under the guise of B P O.
Mm. Oo.
Business Processing Outfit.
Actually, ganun ang ginawa ng iba eh. Oo.
Okay? Diyan magtatago yan kasi natural.
Mm, napupuntahan yan.
Yan ang natural na
Napupuntahan.
Eh, yun, yun nga yung...
pupuntahan. Kasi nakaset up na yung mga B P O. Okay? Kaya yung mga nire-raid ngayon na B P O on suspicion na, nagig, na nagkakaroon ng POGO operations.
Oo.
Eh, mahirap yung puro suspicion.
Oo, yung mga B P O nga eh, oo.
Yung intelligence gathering dyan, importante yan.
Mm.
Uh, police work yan.
Mm, police work.
Oo, oo.
Ano, uh, yung mga reward kasi dyan sa mga witnesses ninyo, bigay nyo.
Ba't hindi ba tinata?
Hindi binibigay eh. Kaya, yun na lang yung sa fake original na.
Anong ginagawa?
Para yung fake original ng B I R hanggang ngayon.
Resibo.
Kawawa yung tao na yun.
Ah, yun, oo.
Yung, uh,
Whistleblower?
Nag-disclose niyan, oo.
oo. Sabi niya, sir, sabi niya, ang problema dito, nasa witness protection program nga ako, pero nasaan yung akin?
Oo.
Na nag-reward naman ako, dapat.
Oo.
Nagkaso-kaso na, wala rin.
Ano yun, saan nasasabit, uh, sa accounting o ano?
Kaya nga pupunta, kaya nga sa, eh ako ang may kasalanan.
Para naman
Ako nagdala sa kanya sa D O H, D O, D O
Tseke.
Ganun ba?
J eh.
Oo.
Oo, eh ngayon ako ang binu-, sabi ko, puntahan na lang natin si Commissioner <laughs> Lumagui.
Oo.
Oo, para uh, ikaw naman ay suportahan.
Ano kaya pag-release nun ano?
Kasi sinusuportahan na siya ng D O J, Secretary Boying Remulla, the, under W P P, but limited din yun.
Mm.
Ito, he, he, we have to go to the B I R.
Oo. At saka ang hirap nung nasa W P P.
Oo, mahirap.
Oo, limited ang uh, movement mo.
Mm.
Ang sabi kasi daw, baka magkaroon ng palusot ito mga existing POGO. Ah, pumasok lamang halimbawa sa mga casino, yung mga ganon, free.
Mm. Mag-branch out, oh.
Oo.
Oo, doon lang sila. Sabi ng presidente, hindi. Hindi pwede yun. Ang binaban natin yung operation. Hindi naman yung lisensya. <laughs> Kasi kung lisensya lang ang tatagalin mo, papasok lang yan sa casino,
Mhm. Mm.
Oo.
ando pa rin yung operation nila. Ang binaban natin yung operation.
Hindi, dapat pati lisensya, oo.
Oo.
Hindi, yung lisensya talagang wala na yun.
Wala na yun, di ba?
Wala
Cancel
Wala, wala.
na, oo.
na yun.
Mm.
Oo, despite the fact, eh, hindi nga alam na,
Revoke na yun.
Hindi nga, kung wala akong lisensya, di wala akong lisensya, pasok akong casino.
ganito. The,
Di may lisensya na uli.
the other issue there is, ano, ano, kasi yung mga iba, di ba nabigyan ng I G L?
Oo.
Okay, and yung I G L na yon up to twenty twenty-six, example.
Cancel na rin yan.
Ano ngayon yan? Eh, nag, nag, nag-invest ako, et cetera. Eh, parang ganun eh. Yun ang magiging, these are some of the issues, pero these are very, very, ano, uh, konti lang na issue yan.
Oo, oo. Konti lang yan. Ah, konti lang sila.
The issue is, tanggalin mo na yan, sige na, wala na yan, ma-workout.
Ah, oo.
Eh, sabi ng presidente, hindi covered kayo lahat.
Yes.
Kahit nasa loob ng kasino, nasa loob ng kasilyas, kahit nasa, oh,
Yo, yo, kung nasa man kayo,
Oo.
kahit sa uh, kasino o kasilyas, covered yan.
saan kayo? Ah, na, o, o kaya nasa Alabang kayo o nasa kung saan kayo, Falls Park.
Ah, bakit Alabang na naman? Bakit Alabang na naman?
May mga bahay doon eh.
Nag-aaway na nga yung mga
Nag-away na yung uh, Homeowners
Nag-aaway na.
association dyan eh.
Association doon.
Oh.
Mm. Ngayon, this is the time for A M L C to show its worth.
Oo. Yan talaga.
Hindi ba pwede yun, pare?
Mm.
Hindi, A M L C?
Sinimulan na nga ang investigasyon sa Bamban eh.
Mm. Inaantay nila yung artificial intelligence ano, app.
Ah, bibili daw sila ng uh, artificial intelligence.
Bibili sila A I.
Alam mo ba yun?
Ngayon, paano nyo mahuhuli yung Bamban? Tapos na yun, hindi na nag-ooperate.
Oo.
Anong silbi niyang A I na yan?
Oo.
Yung, napakabubo naman.
At, at saka yung A I.
Ay, sorry ah.
<laughs> Ikaw, ikaw pala yun, patent mo yan.
Ano mo pala yun? Napatent mo na pala yun. Oh. Napatent mo na yan. Sorry ah. Nap-
Hindi, ang, ang, ang mga bangko naman nagre-report eh, agad.
Ayun ang
hindi raw eh.
Pagka
sinasabi ng A L M C.
Yun na nga.
Hindi raw.
Hindi.
Hindi daw.
Hindi raw nag-report.
Hindi tuloy nila na flag.
hindi nagre-report ang
Oo, hindi.
Hindi raw nila
bangko,
Sabi niya, sabi ng A M L C.
na-detect yung alarm. Sabi ni Grace Poe, ah, uh, ni Grace Poe, hindi raw nag...
Ah, hindi A M L C. Ang problema daw yung compliance officer, hindi nag-report ng bangko.
Ah, uh, na bangko. Kaya hindi naka, hindi na-imbestigahan.
Kaya hindi nila na
Pero huwag kayo mag-alala, imbestigahan na namin ngayon.
May task force na.
ay dapat.
Pareho na lahat. Aanhin pa ang damo.
kung uh,
Diba?
Patay na ang kabayo.
Hindi kung
hindi.
Di ba?
may El Nino.
Ano?
El Nino,
<laughs>
Aanhin pa.
oh, wala na.
<laughs> Ah, oh, may El Nino eh.
Masisira rin yung damo na yon. El Nino eh. At saka, <laughs> ang problema niya, yung A I na yan, yung A I na yan,
Kasi yung, uh,
Ah.
pag mali ang instructions mo sa A I, A I,
Mali rin.
Mali rin, mali rin.
wala rin. <laughs> Wala.
Eh kung sadyain mong mali,
<laughs>
Glitch.
eh di ang sarap.
Glitch yun.
Ah.
Glitch.
glitch.
Glitch, glitch.
<laughs> System error.
System error.
Error, pare.
Ayun.
Nakatulog yung nagkikiin, napindot niya. Puta.
Ang, ang um, question po kasi doon sa Bandaw, paano yung mga talagang gaming lang na
Napuyat, napuyat.
Okay lang.
Ah.
license at hindi sila actually kumukuha ng bets?
Na, kumuha ng bet.
Oo.
For example, sports betting.
Yan.
Oo.
Mm.
Considered ba POGO yan? Hindi ba dapat i-define ng husto yan?
Well, hindi. Oo, hindi, hindi.
Ito pa, sports betting at saka yung mga bingo. Ang, ang, ang kanilang mga ano, ang kanilang ano, ang oh, sa gaming at saka ang kanilang mga prices.
Paano yan? Paano yan? Gaming lang yan.
Prices eh. Hindi naman pera, prices.
Mm.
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 Hindi, yung sa sports betting, cash yun.
Ay, ayan, another issue yan, another issue.
Mm.
Ayan.
Malaki ano yan.
Palagay ko, PAGCOR na mag-ano niyan.
Pero yan, yan ba? Oh, PAGCOR na yon.
Oo, oo.
Oo, PAGCOR na.
Yung nitty-gritty niyan.
Kasi ang iniiwasan dito sa POGO, yung paglabas-pasok ng pera ng foreign.
Eh, nagiging uh, issue yon dun, dun, dyan sa mga uh, international investment community at saka nagiging issue yun sa ating credit uh, ratings.
Ah.
Kaya yun ang talagang iniiwas dyan, hindi yung POGO.
Eh, with abandon na, pare, ang pagpasok ng mga criminal elements.
Oo. Wala na yan.
Hmm.
Oo.
Di ba kailan lang nahuli uh, fake cigarettes?
Oo, yun na. Isa pa yun.
Mm.
Factory. May factory na gumagawa ng sigarilyo at
Mm.
Oo.
puro mga Chinese nationals.
Ang, ah, empleyado yung, ah, pab sa pabrika,
Oo.
Et, alam mo ba, alam mo
Oo.
sa assembly line, mm.
ba nangyari dyan?
Na.
Yung B I R officer na nag-case build-up tungkol dyan sa kanyan, oh, dadal, yung fake cigarettes na siya ang talaga nag-case build-up yun siya, dadalhin niya sa Tawi-Tawi.
Ng, ng fake cigarettes. At tatapon.
Ba't ka nag- nag-case build-up? Sinabi ko na sa'yo.
Tapos sinisipagan.
Ikaw eh, masyado kang masipag eh.
Eh, may kumikita dyan.
<laughs> Alam mo ba, ganyan, ganito yan eh.
Anak, sabi sa akin,
Ah! Ano?
Ina-
nakausap ko.
Itatapon ngayon?
inaral ko yan eh.
Nakausap ko, sir, mayroong ano, sa,
Oo.
Ga-
mag-ano muna ako, mag, uh, mag uh, leave of absence. Bakit? Eh, di ba ikaw gumawa nito? Oo nga ho, eh, mayroon akong ano, mayroon daw special order sa akin, baka dalhin ako sa Zamboanga o Tawi-Tawi.
Oo. May natapakan. Mm.
Ha?
Ayan.
Ano? Eh,
Doon ka naman mag-research sa smuggling.
ito, eh, ito sitwasyon dyan dati ha.
Yan. Ah, ah, ah.
anak ng...
Ewan ko lang kung ngayon. Dati kasi, yung uh, printing ng tax stamps <laughs> na nilalagay sa sigarilyo at saka sa alak, eh, ang nagpiprint talaga niyan eh yung National Printing Office,
Oo, N P O.
Oo.
Okay.
N P O. Tapos ang ginawa, sinabcon.
Security paper yan. Sinabcon.
Sinabcon, uh, i, ano, uh, in-outsource.
Oo.
Mm.
Bawal yan, ha?
And then, yung pag-outsource,
Bawal yan.
Hmm.
hindi basta-basta pwedeng pasukin ng kahit ng mga taga uh, N P O mismo para mag-inspect.
N P O.
Ang nangyari, meron di ba yung na-discover na yung ter- nagbayad pa ng thirty-eight billion na yung back taxes nila?
Mm.
Ang sistema pala noon, ganito. Ang ginagawa ng mga in-outsource ng mga printer ng uh, tax stamps,
Stamps.
Nag-overprint.
nag-o-overprint, <laughs> tapos binibenta nila doon sa mga manufacturer.
Ah. Unli.
Aba.
So may fake may fake original ka ngayon, 'no?
Kasi gani, ganito yan eh. Ang piniprint talaga officially, binibigay sa B I R.
Oo. Oo.
And then the B I R sells it to the manufacturers ng twenty pesos ang isa.
Oo.
Eh, ang gagawin nga naman ng mga cigarette manufacturer, bibili kami ng one hundred thousand pieces dyan sa Uri, dyan sa legit, bibili rin kami ng three hundred thousand pieces dito sa ano, na limang piso lang.
Mas malaki. Oo.
Iyan ang tinatawag, Larry, na fake original.
Oh. Hindi mo naman mata
Original.
Hindi, oo, orig yun.
hindi mo mata hindi mo mahalatang fake kasi same printer eh.
Siyempre, the same printer nga.
Ay, oo, original nga eh.
Same uh, ano, oo,
Original eh.
Ang tawag nga na,
oo.
Pero hindi bayad yung tax.
hindi bayad yun.
Oo, hindi bayad yung tax.
Kaya nga tawag natin dyan,
Ah, mahusay.
Ngayon, oo.
parang rin,
Actually, nung time ni ah, former President Duterte. Nagpunta pa ako ng Malacanang, kwinento ko yung ganyan eh, yung nang- nangyari na ganyan. Eh, hindi naman nila pinansin.
Ganon din ang nangyari dito nga siya sinasabi ko na na-witness na ito. Siya nag, nag ano, na ginagawa nila ng mga resi-resibo naman ng B I R na totoong resibo yon, totoo.
Oo. Oo.
Nakapirma pa yung mga B I R.
Authentic resibo,
Oo,
Authentic.
pero hindi
authentic.
Hindi bayad.
bayad ang tax.
Oo.
Fake original.
Yan, ganun. Fake original.
Oo, fake original.
Ngayon yung manufacturer, para hindi naman buko, bibili pa rin siya nung three hundred ano.
Alam mo ba na bilyon-bilyon ang nawawala sa gobyerno dyan sa mga tax stamps na yan?
Oo.
Galing.
Bilyon-bilyon.
Sige, mag, mag
At ang nakakainis dyan, yung, yung pag-print nitong ah, lintik na tax stamps na yan, eh hindi naman napakahirap na, ah, oo.
Bakit sa kailangan i-subcontract?
Hindi kami sa mag-ano.
Pero bawal yan subcontract, pare.
Oo nga eh. In-outsource nila eh.
Bawal yan.
Sige.
Bawal yan outsource.
Yung,
Bawal.
Ma
ah, eh, eh, I mean, hindi naman yung rocket science of printing na kailangan mo ordinaryong.
Sige, mag, mag, mag-report ka. Mag-report ka, ikaw magre-report, tiga N P O ka. Sige.
Patay ka.
Patay ka.
Tanggal ka. <laughs> Oy!
<laughs>
Oy!